Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Good morning po, alas otso na po ng umaga at eto na po ang mga three digit lucky numbers na inaabangan po ng bawat kalaki natin, no? Pilipinas at buong mundo po ito. Talagang inaabangan po nila. Eto na po, umpisahan po natin sa Malaysia, five one seven, Dubai, six three eight, Hong Kong, one three nine, Singapore, zero zero eight, China, five four one, Texas, three six zero, Israel, nine two nine, Las Vegas, eight three four, Alaska, seven one five, Saudi, four six two, Japan, three three one, Italy, two four zero, Germany, zero four eight, Korea, nine three six, Greece, seven three five, Canada, two two eight, Mexico, three nine four, Australia, two five zero, New Zealand, six six five, India, three five five, Philippines, eight four seven, Thailand, nine three nine, Taiwan, six two eight. At yan po mga kalaki ang mga three digit lucky numbers po ngayon pong umaga. Ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na irarambo nyo po mga three digits natin. At para po sa mga tumataya dyan ng straight tapos biglang lumabas hindi nyo nirambol, sayang po. So wala naman pong pilitan kung gusto nyong irambol. Okay, so payo ko lang po, irambol nyo para sure win. Ingat at good luck!